Magandang hapon po mga kalaki. five P M na naman po ngayon po ay June eighteen po mga kalaki, five P M na. At syempre po sa mga hahabol po at gusto pong tumaya po ng mga uh, two digit, three digit, four digit, five digit at six digit lucky numbers po sa S T L, sa Jueteng, sa National, sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Ito po ang magagandang numero ngayon pong alas singko po ng hapon mga kalaki. At syempre po sa mga interesado po dyan sa mga lucky numbers namin, panoorin nyo po para po makuha nyo ang mga tips na magugustuhan nyo. Kunin nyo na po mga kalaki ang inyong mga listahan at ilista nyo po ang mga lucky numbers na ibibigay ko. At syempre, three days po bago po natin palitan ang mga lucky numbers, ibig sabihin aalagaan nyo po ng three days, tatayaan nyo po ng three days bago po tayo magpalit. Kaya kung handa ka na na kunin ang mga lucky numbers natin ngayon pong hapon, abay ibibigay ko na po sa iyo mga kalaki. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, habang wala pa pong mga bumibili ngayong araw na to. At syempre po mga kalaki, ah, makulimlim na naman po ang panahon. Ingat-ingat po tayo, huwag po labas-labas ng bahay dyan. Manood po kayo ng mga vlog namin at siguradong makakakuha pa kayo ng mga lucky numbers na swerte niyong mga tatayaan. Ngayon pong hapon na to, ang ibibigay po natin ay tatlong two digit, tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit, at dalawang six digit lucky numbers para sa masusugid nating mga lucky followers na kanina pa po nag-aantay. Kaya eto na po mga kalaki, hindi na natin patatagalin. Ang unang two digit lucky numbers mo ay number number seventeen at number ten. Ayan po yung una. Ang pangalawa po ay number three, eight. At syempre po mga kalaki, ang pangatlo po ay number nineteen, twenty-one. Ayan po mga kalaki ang ating pangatlong two-digit lucky numbers. At syempre po isunod na po natin ang ating three-digit lucky numbers. Ang three-digit lucky numbers mo ay number three two four. Ayan po yung una. At ang pangalawa po ay number six nine zero. At syempre po mga kalaki, ang pangatlo pong three-digit lucky numbers ay number one two eight. Ayan. At syempre po mga kalaki, yan po yung three-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang ating four-digit lucky numbers. Ang four-digit lucky numbers mo ay number nine one four four. Yan po yung una. Ang pangalawa po ay number eight two six nine. At ang pangatlo po ay number three three eight eight mga kalaki. Ayan po mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers natin na two digit, three digit, four digit. Para po sa mga tataya po niyan, pwede niyo po yan i-rumble para mabaliktad lang po ang numero, panalo pa rin po tayo. At bago ko po ibigay ang five digit lucky numbers at six digit lucky numbers mga kalaki sa masusugid nating mga lucky followers, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin niyo po kami sa Facebook. Ayan, i-search niyo po Red Parunquin. I-check niyo po lagi ang followers ha, kasi napakadami po mga fake account na nagkakalat dyan na ginagaya po ang picture ko, kinukuha at gumagawa ng profile. Hindi po ako yon. Hanapin niyo po ako sa Facebook. Ito pong account na to, ito ang legit na account natin, Red Parunquin. Tapos i-search niyo po yan. Tignan niyo po ang followers. Dapat may four hundred thousand followers. Ako po yan. May second account po tayo, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako na may fifty-one thousand followers. Nakasama ko po si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account natin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. <clears throat> Ang YouTube po natin, Red Parunquin, na merong sixteen thousand eight hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin po, na merong four hundred twenty-four thousand followers. Ayan po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, at naka-follow ha, dapat po naka-follow. Padadala kita ng mga lucky numbers agad-agad po dyan sa messenger mo, i-check mo yan at tatayaan mo yan sa loob po ng three days. Okay? Tandaan nyo po ang mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months. Pag sumali ka sa private consultation, i-code ko ang birth month mo at birth year. Bibigyan kita ng two D, three D, four D, five D, six D, seven D, depende po sa mga tatayaan mo. At sa mga interesado po dyan mga kalaki, ha, ito po ay pwede sa S T L, Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National at Jueteng. Ayan po mga kalaki, sa mga uh, gusto pong sumali, message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. At sa mga sasali po ngayon, ihahabol ko po kayo ng discount. May discount po para member ka po ng three months ng June, July at August mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay mo? Subukan na po ang private consultation namin. Baka dito, dito ka swertehin, baka dito manalo ka. I-try mo na po mga kalaki at may discount ka pa. Okay, yan po ang mga lucky numbers natin. Isunod na po natin ang five digit lucky numbers Pilipinas at abroad. Kunin mo na. Number, five digits po ito ah. Number fifteen, number thirty-three, number thirty-six, number twenty-eight, at number twenty. Yan po yung una. Ang pangalawa po ay number nineteen, number thirty-four, number twelve, number twenty-one, at number twenty-seven. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang six digit lucky numbers. Ang six digit po namin, pwede po rito ang six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five, at six fifty-eight six digit lucky numbers. Ang six digit lucky numbers mo na una ay ito na po, number twenty-eight, number thirty-seven, number forty, number twelve, number nineteen, at number six. Ayan po yung una. Ang pangalawa po, number twenty-one, number twenty-seven, number thirty-four, number thirty, number twenty-three, at number fifteen. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers. Ngayon po, ang alas singko ng hapon, takbo na po sa mga suki niyong outlet. At make sure po mga lucky numbers namin, huwag niyo po agad bibitawan yan. three days po bago po natin palitan. At syempre po, ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo kay Maria, ano to? Maria, Sas, ano to? Maria San, Maria Sandra po, Maria Sandra Liena, diyan po sa may Caloocan City, diyan po sa Manila, sa Metro Manila. Shout out po sa pamilya Liena at siyempre po sa ating mga tricycle driver naman po diyan sa may Bacoor, Cavite. Hello po sa mga driver diyan, kila Kuya Ernesto at kila Kuya Limuel. Hello, shout out po sa inyo. Maraming salamat po sa walang sawang panonood nyo po sa atin sa mga lucky numbers na ganyan. Cavite, na panalo na kita, at Caloocan, na panalo na rin kita. Alam ko po yan. At sa mga nagpa-shout out po ngayon na humihingi po sila ng two-digit lucky numbers, bibigyan po kita dahil nagpa-shout out at nabasa ko sa inyo at nakita ko naka-follow kayo. May lucky numbers po kayo ngayon. I-check nyo po yan sa messenger nyo. Okay? At syempre po, yan ang mga lucky numbers natin ngayon pong alas singko ng hapon. Takbo na po sa mga suki nyong outlet mamaya. At itayaan nyo na po yan mga kalaki. Claim it. Baka this time, swertihin ka na mga kalaki. Good luck!